Magandang araw sa inyo mga ka-e-bike, at ito, magagawin tayo na ebike, no? At ang problema nito ay throttle. Kasi makikita nyo, yan, no? three sixty na siya halos, hindi na nabalik, tapos parang may napuputol na. So dinala ng customer yan dito, nagpahila sila. Okay, yan ang unit nila. So sira yung throttle, yan ang issue. Uh, anong gagawin nyo pag ganyan? Okay, ganito. Unang-una, pag sira yung throttle, huwag nyo bubuksan basta-basta. Kasi dalawang sira. It's either hindi gumana o kusang gumana nang hindi nyo tinathrottle. Eh di pag kusang gumana, mabibigla kayo, pwede kayo makabunggo. So pag ganon, uh, hayaan mo na siya naka-off. Tapos, gamit tayo ng ating mahiwagang jack at lalagyan natin dito. Okay. So dito na lang, siguro dito natin i-jack. Yan o, dito. Sa part dito. Yan. Diyan natin siya i-jack. Yan. So, yan. At ngayon na ako. Yan, ako lang mag-isa. Yan, i-jack natin siya. Bakit kailangan? Para safety. Just in case na gumana siya, eh, at least differential motor, iikot lang yan dyan. Diba? Para safety. Pag di kasi kayo nag-jack, ako makakabunggo. Pero pag inangat natin yung isang gulong, eh, safety tayo. So, wait lang, angat ko lang to ha. Yan, so naangatan natin yung gulong, no? Yan. Tapos sunod, tanggalin natin sa handbrake. Ayan. Yan, para just in case umandar, eh, safety siya. Tapos ang gagawin natin dito, tatanggalan natin yung tornilyo, anim yan dun sa likod, para mabuksan natin to. At pag nabuksan natin to, magpapalit na tayo ng throttle. So, paano magpalit ng throttle? Dito sa four wheels. Ito ang ating ipapalit mga ka-e-bike na throttle. Yan. Bali, ito yung ipapalit natin ganyan. Ganyan yan. So, bubuksan muna natin to.
Okay, so natanggalan natin siya. Ganito lang. Thank you! Ganito lang natin. Yun. So natanggalan natin siya. Meron tong Allen wrench, no, para matanggal natin. Pag ganun ang tanggal. So kukuha muna tayo Allen wrench. Okay. La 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 la. Mm-hmm. So ito. It's either ito or maliit lang. Yan. So tatry muna natin. Nandito yan. Nasa yan. Nasa sulok. Yan. Kita nyo, lumuwag na. Okay. At ang, tapos tatanggalin nyo na pag ganito. Yan. Pag natanggal nyo na pag ganyan, tingnan natin kung nasaan siya. Yun. Ito, ito, ito. Ito yung pinaka um, socket niya, no? So, tatanggalin natin. Tapos yan. Okay. Tapos, ito yung ipapalit na bago. Tingnan natin kung parehas yung socket at yung mga kulay dapat tugma. Yan. So, tugma. Tugma yan, tugma. Yan. Tingnan nyo ha. Yan, tugma naman. Okay, so ipalit na natin tong bago. Ayan. Ganyan lang magpalit.
Yan. So, ganyan lang magpalit, no? Up, up, up. Okay. Tapos, papasikipan na natin siya. May allen din yan. Ayan. Papasikipan natin. Ayan. So, titignan natin, no? Siguro mga yan, mga ganyan. At yan, yan, napasikipan na natin. Yan. Huwag nyo masyadong isisiksik kasi yung foam, mapipigilan niya yung pag-ikot. Mag-stack up. So, medyo lagyan nyo lang ng konti kahit mga one millimeter. Yan. Tapos, i-close na natin. Yan. Saka na natin siya i-close. Ganon, ha? Pero, yan. Kabit muna natin tong socket. Dito. Okay. Ganyan yan. Yan, ganyan. Tapos, ito naman, pasok na natin dito. Itong wire. Yan. Diyan na siya. Ganyan na yan. Tapos, ilalagay na natin siya dyan. Tapos, papasikipan na lang ulit natin. Then, testing na natin. No? At okay na, gumana na yung ebike. Uh, ganun lang magpalit, no? Dito sa four wheels ng mga ganong throttle. At mag-diagnose. Kaya naman, kung may natutunan kayo, please like, share, and subscribe naman. Kahit isang subscribe lang dyan. No, kung may natutunan kayo para sa ating mga next video na tutorial at tuturo natin dito sa ating channel na to. Maraming salamat. Please subscribe.